Dati.
Ah, meron mga questions ang doctor yesterday. Pero kami, uh, doesn't respond siya. So I don't know kung ano.
May binanggit po ba initial diagnosis ng doctor?
Wala silang sinabi. Yeah.
Last na lang, um, you will stay dito sa Saint Luke's kasama si uh, Attorney Lopez.
Ah, yes. Oo. Kasi wala siyang next of kin. So kanina, sa cellphone lang nakikipag-usap yung nanay. Ah, sinabihan niya lang ako na take care of my uh, daughter. So, sabi ko, I, I promised her, sabi ko na, ano, kung ano yung gusto mo, tita, yun yung masusunod dito.
Admar? No question.
Morning, ma'am. Ma'am, may information na hindi daw dito dadalhin ng mga police from Veterans dito sa Correctional Direction. Kaya ganito yung maraming mga police kahit sa iba pang mga police district.
Kaya nga, sa, well, likely, baka ganun nga. They're so dishonest, yung mga police.
Any follow-up? Ma'am, no question?
So if ever, ma'am,
Alam mo yon, ngayon ko lang narinig yan, na kaya pala sinasakay nila doon sa ambulance. Kasi ilalagay nila doon sa correctional facility. It's doubly dishonest. Kasi hindi naman ang pulis ang masusunod sa isang pasyente, eh. Ang doktor eh, tsaka ang next of kin. Ihihirapan nga kami doon sa loob eh, kasi wala sa amin next of kin.
Vice, if ever na ililipat pa rin si Attorney Lopez, ang pipigilan ba natin, hindi ba tayo papayag pa?
No, I do not know. Uh, sabi ko nga kanina, nung dumating na yung mga lawyers, sabi ko, um, I don't wanna think as a lawyer anymore. I just wanna think as a friend. So I do not know what the lawyers will decide uh, to do. But right now, it must be the mother of the patient who will be followed. This patient is just a detainee for contempt. This patient is not a drug lord, a suspect, a criminal.
Ba?
Ma'am? Question?
Ah, sorry, although nasabi niyo, V P, na you didn't want to act as a lawyer right now, pero ano ho ang masasabi ninyo sa katahimikan ng I B P or Integrated Bar of the Philippines sa mga inhusi-, inhu-, injustices na nangyayari ngayon?
Oh, well, I suppose they like what is happening right now. So, no, hindi natin alam kung anong iniisip ng I B P uh, ngayon. Um, but yes, sinabihan na rin kami, ma'am. Sinabihan na rin kami na will not get relief from the courts.
Ano po ang magiging ano nito, um, implication ng nangyari, nangyari ngayon sa magiging hearing supposedly by Monday po?
Naku, hindi ko alam. I'm sure itutuloy nila yung hearing na yan. And I'm sure, I'm sure nakaswero yan na iaano nila doon. I, uh, papatestify nila doon.
Ganun ho sila kawalang puso. Nasa likod niyo po kami, V P Sara. Thank you.
Ma'am, are you going to attend the hearing on Monday?
That is something na sinuggest na ng lawyer ko sa akin. Sabi niya, sagutin mo na lahat. Kasi may sagot naman lahat eh. But then, sabi ko sa kanya, I already gave, gave my reasons. By prinsipyo, bakit ako sasagot sa mga taong hindi din naman, hindi inosente. Mga sinungaling, mga kurap. At ulitin ko yung utang ha. Bayaran nila yung, bayaran niya yung utang niya sa muling narating.
Any more questions? Yeah. Um, final words. You have final words.
Wala uh, no final words, but uh, thank you. Nagpapasalamat ako sa uh, media dahil ang laking tulong ninyo na napapalabas namin sa mga tao kung ano yung nangyayari, ano yung saloobin namin. But really, yan yung paulit-ulit na sinasabi ko kanina sa police ba. I mean, we should implement lawful orders. If not, order is patently illegal. Gagawin mo pa ba ang lahat to implement an illegal order? Saan ka nakahanap ng committee order na nangyari between six fifteen p six fifteen p m to twelve midnight on a Friday na walang pasok ang House of Representatives? Na hindi naman man lang nila sinabi doon na we conducted a meeting with the permission of the Speaker.
And look, pagdating ko doon, hindi mo man lang alam kung sino yung kausapin mo kasi wala yung Sergeant at Arms. I mean, hindi ba yun? I am the Sergeant at Arms. Here is an order. I am assisted by the police. Wala. Walang Sergeant at Arms. Kanina, you were begging. Sino ang pwedeng kausapin for an ambulance? And then ngayon ko lang naisip, nung hinimasmasan ako diyan sa loob. Yung ambulance ng police, nandun lang the whole time. Lumabas lang siya nung lumabas na yung private vehicle. Hmm, anong klaseng health care protocol yan? It wasn't even an emergency protocol. Wala kaming makausap. Ang lahat ng tao umaakyat sa third floor. Hindi na sila bumabalik sa baba. Diba?
Hindi ho ba kayo natatakot para sa sarili ninyo being na doon po kayo nag-hold ng office ngayon at na kaya nilang gawin kay Usec Zuleika at maaaring gusto nilang gawin din sa inyo?
Ah, oo, yes, ma'am. Uh, alam ko na. Eh, ako naman kasi talaga yung target, diba, ma'am? Ako talaga yung target. Except that dahil nga wala silang ebidensya, ang ginagawa nila, iniipit ng iniipit yung mga tao, thinking na meron dyan isang magsasalita. Ang problema, kasi wala talaga silang ginawa. Bakit nila kinu-question yung management style ko na on a need-to-know basis yung mga tao? Kung ang chief of staff, pakiramdam ko, hindi niya kailangan malaman ang isang bagay, bakit ko isasabihin sa chief of staff? Kung ang A S E C, hindi niya kailangan mala- malaman ang isang bagay, bakit ko naman siya sabihin doon? Bakit nila kina-question yung management style ko? Hindi sabihin nila nagsisinungaling yung tao. Hindi naman nila ako kilala. Hindi nga nila alam, hindi ako nag-i-aircon eh. Kaya walang problema. May aircon man o wala.
Naniniwala po ba kayong hostage taking ang ginawa nila kay Usec Lopez?
Ma'am, naniniwala ako na it was attempted homicide because she feared for her life. Pag nakakita siya ng uniform ng police, ma'am, natataranta siya. Kasi imagine mo ba naman, tatlong, ay, nine, biglang papasok sa kwarto mo. Wala naman tayong problema eh. Ano bang problema natin? Nandoon nakadetain yung tao. Mag-a-attend ng hearing. Nagbibisita kami.
Sin- Sinusunod namin yung oras ng pagbisita. I don't understand. Why do you have to antagonize a detainee who is fully cooperating sa lahat ng kailangan niyang gawin para matapos lang ang king-inang hearing na yan na money-making scheme ng mga congressman? Yes, ma'am.
Ma'am, there are four other O V P personnel that are uh, being uh, as uh, summoned by How are they holding up? Ngayon ko na nakikita nila si Attorney Zuleika Attorney Castro. Hindi malayo na yung ganito ng trato sa
Oh, ma'am. Sigurado na tayo.
Um, how are they?
Ganyan talaga ang trato. Kasi naghahanap sila ng ebidensya. And the only way, plano nila, iipitin namin ng iipitin to hanggang sa muntik na ito mamatay para makuha namin ang ebidensya.
I-clip mo na lang, Sir J C, para hindi ka
Anong katangahan yan? Kung may ebidensya ka sa simula pa lang, diba? Last year pa kayo nag-a-announce, France Castro, paulit-ulit, impeachment, impeachment. Tapos ngayon, Joel Chua magsasabi, there's probable cause, but um, uh, we're short of time because it's already the election. So, ibig sabihin, accountability of public funds is less important kasi uunahin natin ang eleksyon ninyo. Oh, so ibig sabihin, ano, wala. Wala ebidensya. Eh, last year pa yan eh. Di ba dapat finile nila last year? Wala eh. Yung ginagamit nila yung C O A. Humingi ng humingi ng humingi ng humingi. Hanggang makahanap kayo ng anong pwede namin gamitin. And all because we are in this fucking mess. All because gusto ni Martin Romualdez mag-president. Hindi siya makontrol ng presidente natin na hindi marunong magdesisyon. Walang decision-making skills at all. Zero. We are wasting time as a country on what we need to do. Putang inang kawawa na tayo.
Pero nandito tayo. God, nandito tayong lahat. Fishing for evidence so that we can demolish a family that is a threat to our personal gain. We are wasting time. This country should be working on being competitive, jumping to middle income, aspiring to be a first world economy. What the fuck are we doing? Doing nothing at all. Magkano ang dollar? Nasaan ang remittance ng mga O F W na inaasahan lagi ng gobyerno na hindi naman dapat? We're wasting time as a nation, as a people. We made a mistake with that fucking Marcos, and we are wasting time. Yes, ano tanong mo?
Naniniwala po ba kayong tatayuan ng C O A ang kanilang mandato or eventually, sorry for the term, ilalaglag din nila kayo eventually?
Ma'am, I told you, diba? Ay, review niyo yung ano, review niyo yung uh, hearing. Yung hearing kanina. Ay, nung last hearing. Nung tinanong si ano, si C O A. Oh, C O A, ako, ay, ano ba apelyido nun? I don't know, I don't remember. Di ba? Gusto mo rin magtrabaho? Di ba? Gusto mo rin magtrabaho? Yes! I need to work on the notice of suspension.
Uh,
I have a video of Cordoba talking shit about me and Usec Lopez.
so C O A and House of Representatives are working together.
Yes.
Last question.
Actually, sila lang ang working together and lahat ng taong bayan are just, ano, parang uh, playthings to the rich. They, they, don't, they don't care. They don't care about you. Wala.
Thank you.
Ma'am, na lang, V P. Uh, last na lang, what will happen to Attorney Lopez po? Ano nangyari? Babalik ko siya sa H O R or sa Mandaluyong? Paano yung, yung detention?
Uh, well, I, I really do not know right now what will happen to her. Um, we just trust that the doctors know what they are doing, and then we trust, uh, to, we entrust to them her, her, her healthcare plan. So, Kung ano yung uh, gusto ng doctor, kung ano yung gusto ng nanay, uh, yun yun. Susundin namin.
But how's her health status?
Uh, as I said kanina, um, hindi mo siya makausap eh. But uh, she answered some questions of the doctor. Pero hindi lahat din. And then, pag kami yung kumakausap sa kanya, uh, hindi siya nagsasalita uh, na. And really, I'm worried kasi kanina din, yung, inano niya yung ballpen ba? He, ginano, ginaganyan niya yung ballpen na sinabi, sinabihan namin siya. Ano sinabi niya sa amin na ayoko na ito, make this stop, make this stop. I will stop this, I will stop this. Yan, mga ganyan na mga ano. And she already said her piece kanina before she started ano, vomiting. Uh, she said her piece. Parang she doesn't feel safe. Um, and she is astounded by the lack of rules. She is, she is astounded by the assault to democracy. Okay.
Salamat.
Thank you.
Thank you, thank you.
Stay healthy po.